Ilang scholars sa Dagupan City ang ibinunyag na hindi taga dito o hindi mga Dagupeño. Persyentuhan po ng mga umano'y ahente, susugpuin ng administrasyon. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Ibinunyag ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na may ilan umanong nakapasok sa scholarship program ng lungsod na hindi taga-Dagupan bago ang kanyang pagbabalik sa administrasyon. Aniya, may porsyentuhan ding nagaganap sa mga umano'y ahente para mapasama ang isang estudyante sa programa.
Kasi ayaw ko nang mangyari yung nangyari noon uh, during the Go administration kako na lang. Maraming hindi taga-Dagupan na na naging scholar. Almost more, almost twenty million yata, isang taon lang yun, ang lugi natin dyan. And then, merong mga nakikiporsyento. Bawal sa amin yan. Sumakay na yung bata sa jeep, nagsusumbong sila, hinahabol pa rin. Bawal ang ahente.
Pinag-aaralan na rin ni Mayor Fernandez katuwang ang mga barangay officials upang maiwasang makalusot ang mga ahente na naglalakad ng dokumento kapalit ng umano'y porsyento sa matatanggap na halaga. Hihigpitan din ang pag-issue ng Certificate of Indigency dahil hindi umano'y strikto nung bago siya maupo.
May ganun na na nangyari. At si Caplino alam niya yan. At noon kasi, nung time ng Go administration, hindi stricto yung pag-issue ng, <laughs> may mga nai-issue na indigency na hindi taga-Dagupan. Nung umupo ako, hinanap <laughs> namin, ayaw kaming bigyan ng kopya.
Kamakailan, inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ng two hundred fifty million pesos na supplemental budget, kabilang na riyan ang pondo para sa dagdag na isang libong scholars. Kaisa pa rin naman umano ang pamahalaang panlungsod ng Dagupan sa pagpapabuti ng mga residente nito, lalo na sa sektor ng edukasyon. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.